Good morning guys. Na ako gawas naglunga guys kay Sayang kayo ang amo ang kahoy guys. Nga dili magamit kay gasigi na lang mi ang among gasol. So ang probinsya ng Bisaya guys, pwede pong kahoy, pwede pong gasol, pwede pong sa electric. Mao na yung diri guys oh. na ako na ning akong nilunga guys. Wow, kalami. O, oh, lami kayo. kaning maglungag tagkahoy, guys. Nindot kayo ang resulta sa kanun. Mubukad ba? Mubukad. Dili para sa rice cooker nga. Dili kayo maka-ana bitaw, guys. Dili kayo mo alsa. Whereas, kundi dire ka sa, sa kahoy, grabe gid ang yang alsa. Kusog kayo ang tubo. Kay, Ambot, ma mapugos siya alsa guys, kay tungod sa iyang ka, kahoy nga kusog kay siga. O ana lang guys, oh Kung na mo daghang kahoy guys, sa inyo adiha, di ha, panalagsa po ta, sa ato ang kahoy kay dili man sa tanang panahon na tay ikapalit o gasol. So, pero na pa gasol guys. Ako lang utilize ng mga kahoy guys, so na ako gawas o magsugba po mig mga karne o isda, diri po guys pero sa karon na long ko kay dirigit sa gawas kay na sayang of ng kahoy guys ulan o init wala lang, muralag na lata so karon ako yung gigamit ang amuang ang kani guys kay para kahoy og ang amuang ang abuhan sa gawas na amigi, Guwapo nga abuhan guys. Dirty kitchen. Pagbaha guys kay nasayod man mo nga perting lapawa na hugno gyud kay ang ang lapaw pa nako ang tubig diri guys nga gibahan mi so pagkahuman sa baha ang lapok guys taga taman gyud ni og napuan na pud mig panglimpyo. Karon guys nang limpyo mangid ko Oh, nang limpyo ko guys, oh. Kay gibutangan ako daghang Clorox o ganang mga pahumot sa salo guys kay tungod sa daghan bitaw kaayo na daghan kaayo nga kuan guys kaning mga iro nga diri lang pud sila usahay mo mo apil og tulog kay open pa man ni eh. mo sa amin guys kay ang design ani manay sa amin pero okay lang guys ako alam. So, ko, -agi ko sa gawas. Magbuhat balik kitchen, guys. Nakumblo, lagi pagbaha. Magmawal lang, lang na, guys.